Hi, ako si Bayugwin at gusto ko lang magkwento kasi wala akong mapagkwentuhan. Okay, dito yung lighting. I mean, nasasawa na din ako pakinggan yung sarili ko pero siguro gusto ko lang din may babalikan ako balang araw. So, nag-confess ako sa lalaking to. Ang pangalan niya si Bibingka. July twenty-six, nag-send ako ng liham. At artwork. As a gesture. Tapos, nag-iintay ako ng reply. I'm yearning for it. And, napagdesisyonan kong ipaabot sa kanya in person. Napaabot na. Nabasa na pala niya yung letter. Pero hindi siya nag-reply. Sabi nga nila, no response is a response. Well, hindi ko alam kung paano i-handle kasi basically that's rejection. But I'm also confused. I'm not confused. Maybe hindi lang siya marunong mag-reject ng tao. Baka people pleaser siya. Or baka di ko talaga naman siya kilala in the first place. So, this is one-sided parasociality if i-assess mo. Pero, I mean, minsan lang naman maging tao, minsan lang naman kiligan. So, nagigets ko naman kung saan ako nanggagaling and kung bakit ang tapang ko mag-confess ngayon. Like, nasa isip ko paalis na siya ng univ. Nasa isip ko limited lang ang life. Nasa isip ko, bakit di ko na gawin yung mga dapat pwede naman gawin ngayon na. Which is natutunan ko sa pagkamatay ng pusa kong si Art. Well, ano ba point ko? Nag-send ulit ako ng farewell letter, pero pinaabot ko naman to sa ibang person. And tinatry ko mag-move on, kaya nga ako nag-send ng farewell letter. Para wala na akong reminder of him na physical. Except sa stickers na ginawa ko hango sa photograph na tinake niya sa Rafflesia. Sana tinatago niya yung mga artworks kasi sayang naman. Sayang naman yung artworks. And yung kwintas kasi hikaw ko yun dati. Well, wala naman siya obligation sa akin. Gusto ko lang din mag-rant. Hindi naman ako na-avoid, ay hindi, hindi naman ako na-offend sa pagiging avoidant niya. Pero nung isang araw nakasalubong ko siya after ng class ko sa genetics. Tama ba? Genetics nga ba yun? Oo, after ng class ko. Ang bilis niya maglakad, so ayun, napa, napatingin na lang ako sa kanya na nakatalikod na siya.
Hindi ko alam kung bini- binilisan niya talaga yung lakad. Ewan ko ba. O baka di naman talaga niya ako pinapansin. It's just I'm making narratives in my head. Since mas napapansin ko na siya kapag mas malapit siya. And I have to release this really because journaling is healthy. And I don't want people to be tired of my shenanigans. Kasi sinasabi naman nila kung ano yung dapat kong gawin. And it's my discretion if susundin ko yung mga tips nila. Pero I should. Maybe they know better than me. Nakasalubong ko ulit siya kanina. Hindi ko alam kung anong trip ng universe. Nakalimutan ko yung sear envelope, brown envelope sa dorm habang nagtatrabaho ako sa S U basement. Habang nakikinig ako sa workshop ng actors. Deep desire ba yun? O parang binibigyan ko lang ng meaning ang things? Pero, ewan ko. Ayun, so ayun, bumalik ako sa dorm. Ang tagal ko naglakad from S U basement to Agapita, New York. Particularly Carrot Place Dormitory Extension in Isarog Street. So ayun, nakuha ko na yung envelope, umalis ako. Bilis ko naglalakad. Ang bilis ko naglalakad. Pwede akong mag-jeep na lang, pero ewan ko universe kung anong trip mo, pero I'm kinda liking the plot twist. Maybe tatawanan ko na lang to someday. And ayun, naglalakad siya. Nakangiti siya. Like, para siyang kinikilig sa something. Na naiinis ako kasi baka may crush din siya, tas kinikilig siya doon. Like, nakangiti talaga siyang masayang-masaya. Tapos, yan, ang bilis ko nga maglakad. Pag ganun ko ng payong ko, yun, nakita niya ako. Tumungo si, ah, kuya mo. Pagkatungo niya, lumiko na siya sa K-Go. Kasi dun yung dorm ata niya. Ah, bakit ka kasi nagpakita ng I Q? Well, sabi nga ni Red, I should settle for something organic. Parang get myself out there, makipagkaibigan pa sa tao, explore more, explore univ life. Pero, ewan ko, nakakatulong din naman yung pagsasalita ng ganito or pag-share para hindi ako nag-yearn, diba? So, ayun. Kumain kami ng upo sa Grills and Bricks. Tagal namin doon. May plano ulit ang universe. Universe talaga to. Hindi ako nagbibigay ng meaning sa things. I mean, nagbibigay ako ng meaning sa things, pero nag-intay si Ate V. Inintay namin si Ate V at si Kuya Sig. Like, di maubos ni Kuya Sig yung manok. Para ba mag-cruise yung landas namin? Or binibigyan ka na naman ng meaning of things. Pagbaba ko, biglang sumulpot si Bibingka. Biglang sumulpot si kuya mo.
And tumalikod ako kasi nahihiya ako kasi nga, yun din yung ginawa niya sa akin. Tumutungo siya. Nakatungo din ako. Eh, ang obvious ni Ate V na nandun siya, eh di yun, bumalik. Lumiko si kuya mo ulit. King ina, ayaw, ayaw niya ba ako harapin? Or masyado lang akong intense sa feelings ko na ang confrontational kong tao and ayun, di siya sanay na may ganun sa kanya. Well, okay. Okay lang naman sa akin. Pero deep inside, natatawa ako sa nangyayari. Like, two times mo ako nakasalubong, duh. Pero ayun, hindi ko naman bibigyan masyado meaning ng things. Siyempre, parehas kami nasa Los Baños, nag-aaral sa U P. May probability talaga. Probability! May probability talaga na magkasalubong kami. So yun lang, here's my seven minute video about what happened in my day.